Axel, ulitin mo nga yung tunog na ano, yung sasakyan. Bilis, bibidyo ka kita. Bilis, yung tunog lang, yung tunog. Naka-mapler. Naka-mapler. Paano yun? Aandar na tayo. Bilis. Dito ka, upo ka dito. Bilis, bilis. Yan, tapos kunwari maaandar na tayo. Ah? <laughs> Kakaiba yung tunog na ito mga papasa mo. Bilis. O, ah, bilis. Ah, tingnan mo yung ano. Ah. Nakamam play. Mas <laughs> so, maganda yung kanina eh. I start mo na. Leb. Start mo na. Bilis. Ah, Andar na tayo. Start mo. Start mo. Ah. <laughs>